Pagbanggit pa lang ng pangalan, agad na nagdilim ang mga mukha ni na Wu Shifang, Li Weihai, at Jia Heting. Alam nilang lahat ang reputasyon ni Dagong Yanjin. Sa huling laban, mag-isa niyang pinulbos ang dalawang buong grupo ng mga mutant na parang wala lang. Sa lahat ng miyembro ng Eclipse, siya ang pinakakinatatakutan. Siya ang kalabang pinapangarap nilang huwag nang makaharap kailanman. Bakit kayo natatakot? Nag-iisa lang siya. Apat tayo. Ibig niyo bang sabihin na hindi natin siya kayang talunin ng sabay-sabay? Hindi ordinaryong mandirigma si Wu Shifang. Isa siyang mutant na may lakas na higit sa karaniwan, mas malakas pa kaysa sa dalawang kapitan na napatay na ni Dagong Yanjin noon. Naniniwala siyang may laban sila, basta't magkakasama sila. Napasuntok sa ere si Mu Zongming. Hindi lang siya ang problema. May kasama siyang dalawa pang malalakas na kalaban. Kahit apat tayo laban sa tatlo nila, sobrang hirap pa rin ito. Pwedeng hindi na tayo makabalik ng buhay. Natahimik ang grupo. Bumaon sa kanilang isipan ang sinabi ni Mu Zongming, hindi lang delikado ang laban, maaaring imposibleng manalo. Pero wala nang atrasan. Nahanap na nila ang kalaban at magsisimula na ang labanan. Malamig at matatag ang boses ni Wu Shifang nang magsalita. Alalahanin niyo, hindi natin kailangang talunin sila. Ang misyon natin ay pigilan sila hanggat kaya. Kaya natin iyon. Bukod sa tapang, matalino rin si Wu Shifang. Hindi siya basta-basta pinili ng mga pinuno para sa misyong ito. Mabilis siyang nagpadala ng mensahe sa headquarters. Nakipag-engkwentro ang Western Team sa tatlong kalaban, Dagong Yanjin, Sakuraba Yoshimitsu, at Akira Kurosawa. Sa Combat Command Center, nagsimula ng kumilos ang dose-dose ng analyst. Pinag-aralan nila ang mga datos at gumawa ng mga simulation para makahanap ng pinakamabisang plano laban sa tatlong malalakas na kalaban. Matapos ang pagsusuri, nagsalita si Zhu Zheng sa communicator. Ipagpatuloy ang orihinal na plano. Pigilan sila at ubusin ang kanilang lakas. Bibigyan natin ng pagkakataon ang Celestial Team. Tumango si Wu Shifang at tinapos ang tawag. Tiningnan niya ang kanyang mga kasamahan, matalim ang tingin. Ngayon, lalaban tayo. Kalimutan niyo ang takot, kalimutan niyo ang kaligtasan. Kailangan natin panindigan ito at ibigay ang lahat. Para kay Wu Shifang, hindi lang ito basta laban, ito ang laban para protektahan ang kanyang bayan at mga mahal sa buhay. Kapag bumagsak ang Jiangning, mawawala lahat ng pinahahalagahan niya. Kahit kapalit pa nito ang kanyang buhay, handa siyang lumaban. Napasuntok ulit si Mu Zongming at tumango. C J! Ipakita natin sa kanila kung ano nang kaya natin. Gusto kong makita kung gaano nga ba kalakas ang sinasabi nilang halimaw. Nagposisyon ang apat na mandirigma.
Si Wu Shifang sa harapan bilang panangga. Si Mu Zongning at Li Weihai sa kaliwa't kanan. Si Jia Heting naman sa likuran bilang suporta. Mula sa makapal na ulap ng hamog, unti-unting lumitaw ang tatlong figura. Nangunguna si Dagong Yanjin, matikas at mabagsik ang tindig. Para siyang aninong nagbabanta ng panganib. Sumunod si Sakuraba Yoshimitsu, kalmado at mayabang ang ngiti, parang wala lang sa kanya na nasa gitna siya ng isang digmaan. Kasama nila si Akira Kurosawa, hawak-hawak ang isang napakalaking itim na kanyon. Dahil sa gabay ng uwak, walang hirap nilang natunton ang grupo ni na Wu Shifang sa gitna ng makapal na hamog. Nakunot ang noo ni Dagong Yanjin, halatang nadismaya. Ito na ba ang ipinadala ng Jiangnan Region? Mukhang hindi naman malakas. Ngumiti si Sakuraba Yoshimitsu at nagkrus ng mga braso. Baka pain lang sila para lang makita kung gaano tayo kalakas. Yung totoong mandirigma nila siguro nasa likod pa. Tumango si Dagong Yanjin, sumasang-ayon. Kung ganun, huwag na nating sayangin ang oras sa kanila. Narinig ng grupo ni na Wu Shifang ang pag-uusap ng mga kalaban sa pamamagitan ng kanilang tactical uniform. Ramdam nila ang panghahamak sa boses ng mga kalaban. Umusad ng isang hakbang si Wu Shifang at sumagot, matalim ang boses. Apat laban sa tatlo. Mukhang mas lamang kami. Baka gusto niyo muling pag-isipan ang kumpiyansa niyo. Samantala, sa bandang hilaga ng Jiangning Square, nagkasalubong ang grupo ni Zhuo Fiyu at ng mga kalaban. Sa liit ng battlefield na may limang kilometro lang ang lapad, halos imposibleng hindi magkasalubong ang mga kalaban. Lalo pat may mga uwak ang Eclipse Team bilang gabay, nauna nilang namataan ang grupo ni Zhuo Fiyu. Dalawang pamilyar na figura ang tumambad. Isang lalaki na matipuno, maiksi ang buhok, matulis ang mukha, at may makapal na itim na salamin. Dahil sa mga briefing na natanggap nila, agad nakilala ng grupo ni Zhuo Fiyu kung sino ang mga ito. Sila si Kamiya Idedo at Akatsuki Shinichiro. Napabuntong hininga ng bahagya si Zhuo Fiyu. Base sa mga ulat ng naunang laban, hindi ganoon kalakas ang dalawang ito. Kung ikukumpara kay Dagong Yanjin o sa mga kalabang kaharap ni na Wu Shifang, hindi sila gaanong nakakatakot. Sa Combat Command Center, muling nagbasa ng mga ulat si Zhu Zheng mula sa battlefield. Lima sa labintatlong miyembro ng Eclipse ang nagpakita na. Ibig sabihin, walo pa ang nawawala. Napasimangot si Zhu Zheng habang nag-isip kung gaano sila kalakas. Kahit pa may ilan sa kanila na hindi mandirigma, malamang na may anim na malalakas na mandirigma sa grupo nila. Bahagyang yumuko si Zhu Zheng, pinagdikit ang mga kamay sa ilalim ng kanyang baba. Nakatuon ang matalim niyang mga mata sa mga screen na nagpapakita ng live feed mula sa battlefield. Ngayon, lahat nakasalalay sa grupo ni Jiang Yi. Sa timog silangang bahagi ng Jiangning Square, tahimik na naghihintay ang grupo ni Jiang Yi. Ngunit, hindi tulad ng iba, wala pang kalabang lumilitaw.
Nakapwesto si Jiang Yi sa rooftop, matatag ang pagkakahawak sa kanyang sniper rifle. Sa kabila ng makapal na hamog, maingat niyang sinisiyasat ang paligid, handang magpaputok sa sandaling may makitang kalaban. Limitado ang paningin niya dahil sa hamog, ngunit kita pa rin niya ang paligid hanggang tatlong daang metro. Mainit pa rin ang lupa mula sa mga naunang pagbobomba, kaya't hindi niya magamit ang kanyang infrared sensors. Pero hindi basta-bastang sniper si Jiang Yi. Katabi niya, nanatiling alerto si Liang Yu, maingat na inoobserbahan ang kanilang paligid. Samantala, si Huahua, ang matalas ang pandamang pusa, ay nakadapa sa balcony. Ang kanyang amber na mga mata ay nagmamasid sa bawat sulok, taglay ang likas na talas ng isang hayop na laging handang sumalakay. Sa ibaba, sina Chen Xiaoxiao at Peng Li ay nagbabantay malapit sa base ng gusali. Pareho silang nag-ingat, hawak ang kanilang mga armas, alam nilang anumang sandali ay maaaring lumitaw ang kalaban. Lumipas ang oras, nanatiling tahimik at nakakakilabot ang paligid ng grupo ni Jiang Yi. Walang galaw, walang mga anino, at walang bakas ng papalapit na kalaban. Peste, bulong ni Jiang Yi sa sarili. Anong nangyayari dito? Nakakabahala ang katahimikan. Habang tumatagal ang paghihintay, lalong tumitindi ang tensyon. May mali. Ngunit nanatiling kalmado si Jiang Yi, matatag ang hawak sa kanyang sniper rifle, ang matalim niyang mga mata ay nakatuon sa mahamog na tanawin, handang tumugon sa anumang darating. Muli siyang sumimangot habang sinusuri ang hamog sa di kalayuan. Sa puntong ito, dapat ay napansin na ng Eclipse Group ang presensya niya at ng kanyang grupo. Dahil sa kanilang advanced detection abilities, halos imposibleng hindi sila makita. Ngunit may kakaiba. Bakit wala pa rin silang ginagawang galaw? Isang nakakakilabot na ideya ang pumasok sa isip niya. Posible kaya na nararamdaman nila ang lakas ko? Nag-aalinlangan kaya sila dahil nag-ingat sila? Mahinang nagsalita si Jiang Yi sa sarili. Sa mundo ng mga mutant, maraming kakaibang kakayahan. May mga abilidad na napakakakaiba at hindi mahulaan, kaya kahit ang isang top-level Delta mutant na tulad ni Jiang Yi ay hindi matitiyak ang kaligtasan laban sa isang tila mas mahinang kalaban. Sa mundong ito, ang pagbaliwala sa kalaban ay maaring maging sanhi ng biglaang kamatayan. Tumalikod si Jiang Yi kina Liang Yu at Huahua. Maging alerto kayo. Kapag may naramdaman kayong kakaiba, ang pinakaprioridad natin ay mabuhay, wala nang iba. Tumango ng seryoso si Liang Yu, mahigpit na hawak ang kanyang sandata. Sa tabi nila, naglabas ng mababang ungol si Huahua, ang matalas ang pandamang pusa. Lumaki ang katawan ng pusa, bumaluktot ang kanyang mga balahibo, at ang amber niyang mga mata ay nagmamasid sa bawat sulok ng battlefield na natatakpan ng hamog. Samantala, sa kampo ng Eclipse, tinuro ni Jinguji Seiichiro ang timog silangang bahagi ng mapa. May mali rito. Masyadong tahimik. Kinuskos ni Phoenix Yuan Ren ang kanyang baba habang nag-isip ng malalim. Hindi nagkakamali si Mayumi sa mga prediksyon niya.
Kung sinabi niyang mahalaga ang Southeast, tiyak na may dahilan. Pero bakit walang galaw doon? Hindi niya gusto ang ganitong pakiramdam, ang mawalan ng kontrol sa sitwasyon. Biglang lumapit si Tsukamoto Nobunaga, isang kalmado at may tiwalang swordsman. Huwag mo nang masyadong isipin. Ako na mismo ang titingin. Tumingin siya kay Mayumi Takeuchi, ang manghuhula ng grupo. Tutal, sinabi mo na ang landas ko ay patungo sa Southeast ngayon. Ngumiti si Phoenix Yuan Ren at tumango. Tama ka. Kung sinabi ni Mayumi, walang problema. Nobunaga, sayo na ang Southeast. Kumaway siya kina Takizawa Takashi at Nanako, isang pares ng mahuhusay na mandirigma. Sumama kayo sa kanya. Siguraduhin walang magiging aberya. Opo, boss, sabay nilang sagot. Dahil sa gabay ng mga uwak, tahimik na gumalaw ang tatlo patungo sa Southeast sa gitna ng makapal na hamog. Samantala, hinarap na nina Wu Shifang at ng kanyang grupo sina Dagong Yanjin, Sakuraba Yoshimitsu, at Akira Kurosawa. Sa parehong oras, nagsimulang magbago ang katawan ni Wu Shifang. Ang kanyang balat ay pumilipit, ang kanyang mga kalamnan ay nag-iba, at biglang naghiwalay ang kanyang katawan. Lumitaw ang isang perpektong kopya ni Wu Shifang, isang pangalawang katawan na eksaktong katulad ng una. Ang kakayahang ito ay produkto ng kanyang pag-iisa. Ang kakayahan niyang mag-clone ay bunga ng kanyang kalungkutan. Habang ang clone ay mukhang eksaktong tulad niya, ito rin ay ganap na functional, isang pangalawang bersyon ng sarili niya, handang lumaban. Bumukas ang metal na kahon na dala ni Wu Shifang, at tumambad ang dalawang set ng mga sandata. Kinuha ng kanyang clone ang isang napakalaking pilak na pana na hugis sungay, makintab at nakakatakot ang itsura. Samantalang si Wu Shifang mismo ay dumampot ng dalawang dambuhalang tansong maso. Sobrang laki ng mga masong iyon, mas malaki pa sa ulo ng isang tao, at bawat isa ay tumitimbang ng mahigit isang daan kilo. Parang mga sandata mula sa mga sinaunang alamat, mga kasangkapan na tanging pinakamalalakas na mandirigma lang ang kayang gamitin. Pero sa mga kamay ni Wu Shifang, para lang siyang may hawak na karaniwang mga pamalo. Haharapin ko siya mula sa harapan. Kayo, umatake kayo kahit anong paraan ang kaya nyo, sigaw niya. Ngumiti si Dagong Yanjin habang tinitignan si Wu Shifang mula ulo hanggang paa. Oh! Mukhang malakas ka, sabi niya nang walang kaba. Sa isang mabilis na galaw, hinugot niya ang kanyang dragonfly cutter, at mabilis itong iwinasiwas, sumipol ang matalim na tunog sa hangin. Simulan na, sigaw ni Wu Shifang. Sumugod siya tulad ng isang naggangalit na bagyo, bitbit ang kanyang mabibigat na maso, handang wasakin ang kalaban. Kasabay nito, hinigpitan ng kanyang clone ang paghawak sa pilak na pana at hinila ang tali ng mahigpit bago pinakawalan ang palasong may malakas na puwersa. Sabay ang paggalaw ni Wu Shifang at ng kanyang palaso, parehong si Dagong Yanjin ang pinupuntirya mula sa dalawang magkaibang direksyon.
Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.